Ah, andyan pala kayo! <laughs> Alright guys, nandito tayo para turuan ko kayo o bigyan ko kayo ng tips kung paano alagaan ang ating skin, ang ating balat. By the way, my name is Jeff Aquino and this is my vlog! Nandito tayo today dahil gusto ko kayong turuan kung paano alagaan ang ating balat or skin. Ang topic natin for today is to have a healthier skin. I'll give you 5 tips kung paano natin to gagawin. Unang tip guys na ibibigay ko sa inyo for a healthier skin is to chill out! Alam niyo ba na ang stress ay isa sa nakakapagpasira ng balat? Nakakapagpasira rin ito ng complexion. So, bakit ka magpapaka-stress? Maraming paraan para mag-chill out. Like for example, pagod ka sa trabaho. Ang dapat mong gawin pag stress ka, meditate. Pwede ka mag-yoga. Pwede yan sa bahay, kahit saan sulok ng bahay.